Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Pastor Apollo Quiboloy na wanted sa kasong sexual at child abuse maituturing na pugante sa Pilipinas. labing-siyete anyos na binata patay matapos sumalpok ang sinasakyang motor sa S U V. L G Us na nagdeklara ng state of calamity bunsod ng El Nino aabot na sa dalawampu. Presyo ng bigas buwanang tataas hanggang Hulyo.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Maituturing ng pugante sa bansa si Kingdom of Jesus Christ o K O J C founder at umano'y rapist na si Pastor Apollo Quiboloy. Ayon kay Police Regional Office o P R O eleven, Public Information Office Chief Major Catherine De La Rey. Ito'y kasunod na bigong mahanap ng mga otoridad si Quiboloy sa kasagsagan ng muling pagsisilbi ng arrest warrants laban sa pastor. Dagdag pa niya, nagbuo na sila ng tracker teams upang matunton ang pinagtataguan ng K O J C leader. Kaugnay nito, nagbabala ang Philippine National Police o P N P na posibleng maharap sa kaso ang mga tumutulong kay Quiboloy na magtago dahil labag ito sa batas. Kamakailan lamang nang sumuko sa Davao Police ang limang kapwa-akusado ni Quiboloy para sa kasong paglabag sa Republic Act number seventy-six ten o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Agad din silang nakalaya matapos makapagpiyansa ng tig eighty thousand pesos. Patay ang isang labing-siyete anyos na binatilyo matapos sumalpok ang kanyang sinasakyang motor sa isang sports utility vehicle o S U V sa Philam Road, Barangay Fatima, General Santos City. Sa ulat ng Traffic Enforcement Unit o T E U, nangyari ang aksidente kaninang alas dose ng madaling araw, April five. Sinubukan pang bigyan ng first aid at C P R ang motorista, ngunit hindi na nagawang mailigtas ito. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng mga otoridad ang driver ng S U V. Halos dalawampung lokal na pamahalaan sa bansa ang nagdeklara na ng state of calamity bunsod ng pinsalang dulot ng El Nino, ayon kay Task Force El Nino spokesperson Joey Villarama. Kabilang sa L G Us na nasa ilalim ngayon ng state of calamity ay ilang mga bayan sa Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Palawan, Romblon, Ifugao, Antique at Zamboanga City. Ibig sabihin, lumagpas na sa fifteen percent ng kanilang populasyon at tatlumpung porsyento naman ng kabuhayan ng mga tao roon ay apektado ng tagtuyot. Dahilan upang umakyat sa two point six three billion pesos ang kabuuang pinsala sa agrikultura dahil sa El Nino. Sa kabila nito, pagbabahagi ni Villarama ay tumungtong na sa one point one billion pesos ang halaga ng tulong sa pinansyal at kagamitan ang naipamahagi ng gobyerno sa mga apektadong magsasaka at pamilya sa bansa.
Inaasahang patuloy na tataas ang presyo ng bigas hanggang sa kalagitnaan ng taon. Ito ang prediksyon ni National Statistician Dennis Mapa matapos pumalo sa twenty-four point four percent ngayong Marso ang inflation sa bigas. Pwede aniyang bumagal ang inflation rate pagdating ng Agosto. Gayunpaman, asahang nasa double digits pa rin ito. Paliwanag ni Mapa, lubos na apektado ang Pilipinas na isang rice importer sa kakulangan ng supply at patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas sa world market. Nadagdagan pa ito ng agricultural losses sa local supply buhat ng El Nino. Ang rice inflation ang may pinakamalaking porsyento sa overall inflation rate sa bansa. Sa three point seven inflation rate ngayong Marso, one point eight percent ang galing sa presyo ng bigas. Para sa Kidlat News Update, Renz Linon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.